Mm.
Ito, mga idol, maglilinis tayo ng likod ng bahay namin. Tatanggalin muna akong higa dun. Uy! Dun. Kati yan. Ito, magtatabas tayo. May ano dito, may sawa dito.
Tabi-tabi ka dyan. Yung higad baka umano sa'yo.
Kaya nga.
Ginagawa mo.
Ito, no? Grabe. Parang gubat na yung likod. Ito.
Baka may mga higad dyan, ngit ah.
Hindi Yung mga higad nga ito.
Kapitan ka niyan.
Nakakati.
Tumubo na yung puno na pinutol.
Tumubo na yan. Kaya pwede na matigas. Asan ang higad?
Sa baba.
Kati yan eh.
Ayan pa yung sangit oh. Nakadikit sa ano, yero.
Ito. Saan?
Yan. Tanggalin mo yan.
Saan?
Yang mga nakadikit sa yero na yan, tanggalin mo yung halaman.
Bakit kasi doon? Pumapasok na sa loob eh.
Tapyas-tapyasin mo para umano.
May ano ito, may sawa. Nakakatakot. Baka may sawa. Sobra.
Ano? Wait lang. <laughs> Nangangatog na ako dito. <laughs> Baka may higad ngit ah.
Ano yung sabi?
Tingnan mo yung ano sa yote, kinain ng daga.
Saan?
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Ayan.
Yun o sa dulo, hindi mo na inano.
Dulo.
Yung nakakapit na yan, tanggalin mo yan.
Hirap yan.
Ito lang oh, yung nakasabit na yan oh. Pababain mo.
Baka may sawa dito eh.
Wait lang.
Kasi higit. Pwede na yan. Pinabas ko na.
Yan na lang sa mga gilid, tanggalin mo yung mga dahon-dahon dyan.
Ah, ito.
Oo. Wait nga lang.
Ay, tinanggal ko na.
Ginagawa mo.
Ano yung mga mag ten? Pagsama-samahin mo na yan. Doon oh, yung sa ano mo doon oh.
So mga idol, yung ano, matanggal natin yung ano kasi baka may tumira na ahas. Tanggal na rin.
Ginagawa mo.
Mga puto lang namin ito eh. Bilis maglaki yan.
Wag na yan.
Hindi, na, nalaki yan eh. Manimalas. May sawa kasi dito. Ahas. Ayan.
Oh my God! Wow!
Ulo mo ngit. Pagpag may ulo mo. Kabila.
Ano na.
Sayaw ka muna. Sayaw, sayaw ka muna.
So hanggang dito na lang ang aking video mga idol. Kung napadaan ka man sa aking video, paki-follow naman ang aking video. So hanggang dito na lang.
Wait lang.